Hal! Hal!
Oo!
Check mo nga muna yung sinaing doon.
Nag-email ako eh.
Check mo muna.
Yan naman oh.
Sandali lang yun.
Oo na, ito na, ito na.
Check mo lang, ang dami-dami pa sinasabi.
Ito na. Na-check ko na.
O, eh, di tapos. Dali-dali lang yan eh. Dami-dami sinasabi.
Paano?
Mahal! Bumili ka ng mantika.
Ba yan, mahal? Ang dami mong ubos.
Bumili ka na, sandali lang yon.
Oo na, sa pera.
May pera ka naman dyan ah.
Yan naman oh. Inis.
Ano yun? Parang may nasusunog ah. Yung sinaing ni Mahal! Ay, nakakainis! Yung sinaing ni Lakay sunog na! Lakay! Lakay!
Ito ah, sigaw na sigaw eh. Inutusan mo ako bumili nito tapos
Di ba sabi ko sa'yo yung sinaing, check mo?
chinek ko naman yan ah.
Sunog na!
Anong sunog?
Sunog na, sunog na!
Chinek ko yan, di ba sabi mo i-check ko?
Oo!
Oo yan, chinek ko.
Chinek mo, eh ba't nasunog?
Ulit mo ah. Papakita ko sa'yo ah. Chinek ko yan. Tabi mainit, usog. Ayan oh, chinek ko, di ba? Kita mo yung check? Check yan oh.
Ay, Diyos ko naman, mahal. Sabi ko, check mo, tingnan mo. Hindi ko sinabing drawingan mo yan.
Ah, tignan ba? Kala ko i-check eh.
Ay, ambot.
<laughs> Kala ko i-check. Sorry.
Check, check, i-check. Hindi ko sinabing drawingan mo. Mukha bang papel yan?
Umabot ka pa ng bato. <laughs>